Uy, may sigarilyas oh. Tubo lang ata to ah. Ay, may tao. Kuya, tanim mo to o tubo lang to?
Oo, tanim ko yan.
Daming bunga, kuya, oh.
Ah, madami. Pinagpala eh.
Ah, pwedeng i-vlog?
Ah, pwede naman. Vlog lang ha.
Ah, pwede daw. Iba-vlog natin, mga idol, yung ano. Ang dami, ang sipag mamunga oh. Alam niyo mga idol, sa pagbablog, sa pagko-content creator, nakaka ano ng loob yung mga kamag-anak mo, kakilala mo, mga kaibigan mo, hindi sinusuportahan yung mga upload video mo, mga reels video mo. Yung vlog mo ba, hindi nila sinusuportahan. Una, susuporta muna. Nung nagtagal na, dahil alam nila, nasa isip siguro nila, eh, pag sumikat to, huyo na ako nito, parang ganun. At isa pa, yung iba isipin, kailan pa yan sasahod? Hindi naman mga nakakatawa or nakakatawa yung mga video niya. Kaya pag dumaan ka sa wall nila, mga idol, scroll na lang nila yun. Di ka nila panonoodin. Yun talaga, real talk yan, mga idol. Lahat naman tayo mga content creator, dinanas natin yan eh. Pero ang gagawin natin, mga idol, sige pa rin tayo. Huwag tayo sumuko. Kasi ang magsusuportahan talaga yung mga kapwa content creator din. Nakakadami na ako ng pitas oh. Dahil bunga. Hala, ba't ko pala pinitas?
Bakit mo pinamimitas, Utoy?
Ay kuya, nakalimutan ko eh. Kasi pinapakita ko sa ano eh, yung dahil bunga, kaya pinipitas ko na.
Ay, kunyari, kunyari yan nagbablog. Pag narikat ang may-ari, eh, uuwi yung bunga. Kunya-kunyari kayo nagbablog, eh. Ala, eh, dikit mo yan, ibalik mo yan. Ibalik mo yan, idikit mo.
Atay.
Bago ha sa shotgun ko, Utoy.
Paano ko idikit?